Gusto niyo din mapatalo si Rizuin nyo? Basahin nyo yung balikat. Dipensa. Good. Huwag masyadong mababa, Diyos. Walang corneran. Good. Pero kunin lagi yung distansya. Angle pivot. Gawin nyo. Nice. Maganda ang laro ni Boxer to pag hindi na pe-pressure. Kailangan mo yan Boxer bakserto ma maano? Madala sa laban. Matulis na yung upper ni Boxer to ah. Good. Okay, maganda. Slip-slip. Damihan lang ng konti ng bato. kung kung Slip-slip. Nice. Good. Yan. Yung gusto ko. Slip, slip. Angle pivot. Wala nang touch. Isang bisis lang mag-touch. Pag nag-touch, Joshua, suntukin mo. Suntukin mo siya pag nag-touch sa'yo. Para maintindihan niya na isang bisis lang mag-touch. Good. Punting bilis lang na ganon. Tapos, snap lang, snap. Yup, good. Distance agad. Walang, pag nag-touch, ang isa sa inyo, suntukin nyo. Isang bisis lang mag-touch. Good. Nice. Sa pool, slip, slip. Walang hatak, boxer to, hindi yun ganun. Good. Atras agad, break. Walang corneran. <coughs> Good. <laughs> break. Good. Dami lang ng suntok, bilis lang, bilis lang na suntok ang kailangan. Pero maganda na yung galaw. Good. Nice yun, boxer one. Good. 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 Nice. Good. Taas ka lang ng konti. Mag-slip-slip ka, Bakser Juan. Para hindi ka niya ng straight. Kasi mataas eh. Nice. Ganyan. Ganyan. Good. Yan. Nice. Good. Huwag masyadong mababa. Huwag masyadong mababa ang way, Bakser Juan. Huwag masyadong mababa. Delikado ka ron. Sige. Gusto ko nakatayo ka lang. Wave. Slip-slip. Good. Huwag ganon. Yan. Ganyan lang. Good. Nice. Yes. Good. Nice. Galaw-ulo. Nice. Break Break. Good. Gusto ko madaming suntok lang mabilis pero ganoon ang galaw. Slip, slip. Angle. Good. Nice. Good. Ang depensa boxer 1. Oh, depensa. Depensa. Good. Good. Ang depensa, ang depensa. Mataas si, box, si boxer 2 boxer 1 kaya ang depensa mo. puhulugan ka lang pag mababaka. Good. Yeah, nice. Gumagana yung slip. Angle pa. Gusto ko pa. Good. Nice. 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 Good. Sa pang ganun. Basahin ng balikat ng bawat isa. Paano ka maging... Yan. Basahin yung gala kung ano ibabato niya. Basahin, basahin. Sige. Bilis ang suntok. Yan. Bilis pa. Snap. Good. May hit movement na tayo. Good. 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 Distansya agad. Bakser 2. Basahin mo yung balikat niya. Yan. Nice. Good. Good. Nice. Good. Head movement. Gusto ko yun. Gusto ko yun. Depensa. Head movement. Good. Depensa. Bakser 1. Good. Bakser 2. Balik agad. Kita mo. Tumama. Good. Head movement. Head movement. Talasan yung mata. Tingnan yung balikat niya. Yung body language niya kung ano yung niya. Tingnan mo. Tingin ka sa kanya. Depensa nandyan. Good. Gandang job straight. Boxer one. Ay, boxer two. Good. Depensa. Nice. Yun, ganyan lang. Sige. Good. Good. Ops. Break. Break. Huwag mo na idein pa. Pag natulak mo na, nasa baba na yung ulo, huwag mo na idein. Ha? Huh? Mga warningan ka na doon. Okay. Tukod lang. Good. Fight. Gusto ko yung head movement. Nandun na tayo. Kalahati na tayo. Kalahati na. Good. Good. Head movement. Good. Magandang head movement. Good. Taas pa ng konti. Boxer 1 ng depensa. Taas pa ng konti depensa. Pero okay. nandun na yung galaw natin. Good. Maganda yon. Sige. Gusto nyo din mapatalo. Seryosuin so nyo. Basahin nyo yung balikat. Depensa. Good. Huwag masyadong mababa, Diyos. At pag-angat, sabay yung kamay. Good. Maganda na yung galaw. Magandang galaw. Sige. Nice. Nice. Good. Depensa. Pero magandang galaw ng ulo. Sige. Yeah. Head movement. Slip to slip. Okay. Good. 30 seconds. Good. Boxer 1, wala kang depensa. Wala kang depensa. Inuhulugan ka lang ni Boxer to. Depensa. Nagwi-wave ka pero wala kang depensa. Sige. Timingan mo yung wave. Counter. Good. Good. Wala kang depensa. Good. Break. Oh. Ito na. Ligay yeah.